Ano yung parade?
Ano yan?
Parade. Hindi ko alam. Ay, uy,
Saan yun? Ah, Flores de Mayo.
Ha?
Flores de Mayo.
Ano ibig sabihin nun?
Ah, Flores de Mayo. Ano? Reyna Elena. Ayan. Wow, gaganda nila. Ang ganda ng damit niya. Flores de Mayo.
Ha?
Flores de Mayo.
Ano ibig sabihin nun?
Mga reyna-reyna. Mga Reyna Elena, mga Reyna Elena. Ay, ayun yung reyna nila, oh. Asa na? Ah, siya. Siya yung reyna. Ay, mayroon pa dun. Kaso may sasakyan. Wala na, malayo na. Wala, mabangga. Nako, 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 nako. Masasagi na kayo. You know. Ah, yun yung reyna nila. Ayun, yung reyna.
Reyna, no? Ano?
Reyna Elena. Ayun siya, oh.
Special na?
Oo.
Royal yan?
Wow, ganda niya. <clears throat> Wow, ganda. Ganda ng damit. Payong niya.